So meron tayong tatlong pagbabasehan para malaman na reversible yung ating safety circuit breaker. So isang magandang araw sa inyo mga idol, welcome back dito sa ating panibagong video. So sa video natin mga idol ay alamin naman natin at ituturo ko naman sa inyo kung paano malaman non-reversible or reversible yung ating miniature safety circuit breaker na ginagamit. Okay. So ito ay halimbawa kapag pumunta kayo sa mga electrical supply at naghanap kayo ng reversible safety circuit breaker. So itong video na to ay para sa inyo mga idol, para meron kayong idea paano nyo malaman na reversible yung binigay sa inyo ng electrical supply or hardware. Okay? So dito malalaman nyo mga idol kung ano yung non-reversible or reversible na safety circuit breaker. So bago ang lahat mga idol, niyahan pala kitang paki-like at paki-share na lang din itong video para mas marami pang magkaroon ng idea, lalo na dyan sa mga ating mga client o mga ka-idol natin or yung mga kamaster natin na nag-aaral pa lang, no? Ayan. So ito ay ginawa kong video para tulong na din sa mga ating mga baguhang electrician, ano? Balang araw ma-encounter din nila yung ganong senaryo na pabili sila ng reversible na safety circuit breaker or ipahanap sila. So at least meron na silang idea dahil sa video na to. Okay? So <clears throat> una, sa pagtingin nyo ng safety circuit breaker at pagbabasihan nyo na non-reversible or reversible yung isang safety circuit breaker. So ito yung pagbabasihan nyo mga idol. So itong safety circuit breaker is non-reversible. So paano ko ba nalaman na non-reversible siya? So dito ko siya nalaman mga idol. Ito. Kikita nyo yung symbol ng kanyang wiring connection. 1, 2, 3, and 4. Ayan. Yung kanyang symbol, no? So ito ay ginagamit sa line to line. Pwede din siya sa line to neutral, pero sundin mo yung kanyang connection. Dito ka maglagay ng inside, dito naman yung outside. Ayan. So ito ay non-reversible. So dito naman tayo sa isang safety circuit breaker na Schneider, 30 amperes. So ito ay reversible. So paano ko nasabi na reversible tong isa, no? So dito sa isang safety circuit breaker natin ay hindi siya kagaya nito na merong number na symbols sa kanyang wiring connection. So ito ay wala, plain. Ayan. So wala tayong pagbabasihan na wiring connection niya, no? Kung saan tayo maglalagay ng inside or load side, no? So kahit tingnan natin dito sa pinaka ano niya, body niya, ayan, wala tayong makikita diyan. Ayan.
Siya. Walang naka-indicate. So ito meron. Ayan. So ito ay non-reversible to mga idol. Common to ginagamit sa mga line-to-line connection. Ito miniature circuit breaker na to. Ito naman sa line to neutral, madalas to ginagamit sa mga condo mga idol. Ayan.
So pwede din siyang gamitin sa line to line at saka line to neutral mga idol.
Isa tayong pagbabasihan. Doon sa panel board nitong reversible mga idol. Ito yung kanyang panel board mga idol. Ayan, tingnan nyo. So ayan yung kanyang schematic diagram sa kanyang panel board, no? So yung bus bar niya ay nasa ilalim, then yung outside niya ay nasa taas, no? Yan yung kanyang schematic diagram. So yun din yung isa sa pagbabasihan nyo ng isang safety circuit breaker ay reversible, no? Ayan yung connection. So sa ilalim dumaan yung supply, then yung outside is nasa taas, no? Ayan. So pangalawang pagbabasihan niya mga idol sa reversible na safety circuit breaker. So sa non-reversible, ito lang yung titingnan nyo sa non-reversible. Sa reversible, wala kayong makikitang naka-indicate na kanyang wiring connection dito, no? Yung inside at outside, so wala kayong makikita dito, plain, no? Makikita nyo lang dito is yung kanyang amperes sa kanyang harap. Okay. So meron pang pangatlo na pagbabasehan natin na non-reversible or reversible yung isang safety circuit breaker, no? So ito yung video na to mga idol. So disclaimer lang sa mga baguhan. So ginawa ko tong video na to ay para meron na kayong idea, para hindi nyo na gagawin pa sa inyo. Okay?
So yun, paano natin malaman na reversible yung ating safety circuit breaker? So ito yung inside, ito yung outside. So nakabaliktad siya. Then ito naman yung ating supply, 220. Ayan. Meron tayong 230. So ito ay naka-on na siya. Ito yung inside, ito yung outside. Ayan. And ito naman nakabaliktad to mga idol. So dito, para malaman natin na reversible, binaliktad natin siya. Then gagamit tayo ng wire pang shorted natin. Tingnan natin kung ano siya, accurate yung kanyang function sa reversible. Okay. So doon tayo kumuha ng supply. On muna natin siya. Ayan. So naka-reverse. Try and 1, 2, 3. So walang effect.
Yan. Kaya manipis yung ano natin, yung ginamit natin para hindi siya didikit. So itong ano natin, itong klase ng safety circuit breaker ay reversible.